Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Itim na Madre. Ito'y taong 1989. Magkakasamang nakatira sina Cheryl, Agnes at Diana sa isang bahay sa Inglaterra. Magkakaiba sila ng mga trabahong pinapasukan. Di nagtagal, lumalalim din ang kanilang pagkakaibigan.
Agnes, anong klaseng lalaki ang gusto mo mapangasawa?
Siyempre yung mayaman para habang buhay akong nasa karangyaan.
<laughs> Nako. <laughs> Ikaw, Cheryl.
Masaya naman ako sa trabaho ko sa bangko. Gusto ko yung mabait, kahit hindi mayaman. Basta may hanap buhay kami at masayang pamilya. Yun lang ang gusto ko.
Bakit? Magtatrabaho ka pa? <laughs> Gusto ko yung asawa ko magpapaalipin sa akin. <laughs>
Paglipas ng mga araw, kaarawan na ni Cheryl. Nagplano ng sorpresa si Agnes at Diana para sa kanilang kaibigan. Naglagay sila ng mga palamuti sa kwarto sa bisperas ng kaarawan nito.
Hating gabi pa ang kaarawan ni Cheryl. Makikita niya to pag uwi niya at masisira ang sorpresa natin.
Oo nga, di ko naisip yon. Ganito na lang, ako ang mag-aayos dito tapos sunduin mo siya sa opisina at mamasyal muna kayo hanggang hating gabi.
Oo, magandang idea yan. Manunood muna kami ng sine bago umuwi.
At pumunta si Diana sa bangko bago pa matapos ang trabaho ni Cheryl.
Oh, Diana, anong ginagawa mo dito?
Naisip ko lang isama kang manood ng sine pagtapos ng trabaho mo, ano, tara? Ah, nasurpresa naman ako sa imbitasyon mo. Nasaan si Agnes? Hindi ko alam kung nasan siya ngayon, kaya tayong dalawa lang ang manunood.
Kaya kinausap ni Diana ang amo ni Cheryl at umalis na sila sa bangko para manood ng sine. Habang sa bahay, naghahanda si Agnes para sa sorpresa nila kay Cheryl. Pauwi na si Diana at Cheryl galing sa panonood ng sine kinagabihan.
Ang ganda ng palabas, Diana. Salamat. Walang problema, Cheryl. Alam kong nakakainip yung trabaho mo kaya naisip kitang yayain.
Nag-uusap ang magkaibigan habang naglalakad pa uwi nang isang babae ang biglang nagpakita sa kanila. Nakakatakot ang kanyang mukha at nakadamit ng pangmadre. Tila nakalutang ito sa ere. Nagulat si Cheryl at Agnes sa biglang pagdating ng misteryosong babae sa harapan nila.
Sino ka?
Nagtago si Diana sa likod ni Cheryl. Ayaw niya lumapit sa babae dala ng sobrang takot nito.
Nakita mo ba ang kapatid kong si Peter?
Peter?
Sinong Peter?
Wala akong kilalang Peter.
Nasa bangko ng Inglaterra ka, di ba?
Oo.
Pero hindi mo kilala si Peter? Kapatid ko siya. Nasaan siya? Umalis na tayo, Cheryl. Tara na. Baka nababaliw ang babaeng yan. Halika na. Natatakot ako. Kilala mo si Peter. Nagtrabaho din siya sa Bangko ng Inglaterra. Hindi ko alam. Hindi ko talaga siya kilala. Hindi mo talaga kilala?
Sumigaw ang madre habang lumalapit kay Cheryl at saka sinakal ito sa leeg. Pulang-pula ang mga mata niya. At sa halip na luha, tumulo ang dugo mula sa kanyang mata. Lumabas ang kanyang mahahaba at matutulis na kuko. Lumipad siya sa ere habang hawak si Cheryl sa leeg. At tumawa ng napakalakas. Nabalot ng takot at gulat si Diana nang makita ang nangyayari sa kaibigan.
Bitawan mo ang kaibigan ko!
Lalo pang tumaas ang paglipad ng madre, saka binitawan si Cheryl para mahulog sa lupa. Tumama ang ulo ni Cheryl sa konkreto at nabiyak agad ito. Lumabas ang napakaraming dugo. At nawala ang misteryosong babae na parang bula. Tumakbo si Diana para tulungan si Cheryl, ngunit sobrang dami ng dugo ang nawala sa kanya. Umiyak si Diana at sinabi sa kanyang kaibigan.
Cheryl, gumising ka. Parang awa mo na. Kaarawan mo pa naman ngayon. May sorpresa kami ni Agnes para sa'yo. Gumising ka.
Ilang saglit pa, napuno ng tao sa paligid. At may pulis at ambulansyang dumating para kunin si Cheryl. Umiiyak si Diana habang kausap ang mga pulis. Hanggang sa dumating na din si Agnes doon.
Agnes, wala na si Cheryl. Namatay siya sa kaarawan niya. Pinatay siya ng babae.
Sinong babae? Sino siya? Ilarawan mo siya. Para maguhit namin.
Nagbigay ng detalye si Diana sa gitna ng pag-iyak. Nang matapos ang litrato, nakita ng lahat na isang itim na madre ang babaeng tinutukoy.
Madam, paumanhin, ikinalulungkot namin ang nangyari sa kaibigan mo. Ngunit hindi ito ang unang kaso. Gagawa kami ng report sa nangyari. Ngunit mukhang kaso ito ng itim na madre. Nauhuli namin ang mga buhay, pero hindi ang mga patay.
Itim na madre? Mga patay? Anong sinasabi niyo? Hindi ko maintindihan.
Mas kayang ipaliwanag yan sa inyo ni Dr. Robert kaysa sa akin. Puntahan niyo siya. Ito ang kanyang address.
Sino siya?
Isang eksperto sa mga paranormal at nagsisiyasat siya ngayon tungkol sa itim na madre.
Eksperto ng paranormal?
Mga dalubhasang nag-aaral ng mga malademonyong nilalang at mga bagay na hindi normal sa tao.
Tinawagan ni Diana at Agnes si Dr. Robert at pumunta sila sa opisina nito kinabukasan. Maliwanag sa kanyang opisina at may kakaibang kagamitan sa gitna nito.
May nakita silang pentagram sa isang sulok, kung saan nakaupo ang doktor.
Kamusta, Diana at Agnes? Maligayang pagdating.
Kilala mo kami?
Oo, nabanggit ng inspektor na dadating kayo. Pag-aaralan ko din ang kaso ni Cheryl. Dala niyo ang litrato?
Oo.
Nilagay ni Robert ang larawan sa gitna ng pentagram, saka tinignan ito ng mabuti. May binubulong ang doktor sa kanyang sarili.
Tama ang hinala ko. Gawa ito ng itim na madre. Nakikiramay ako sa sinapit ng inyong kaibigan. Wala nang magagawa ngayon.
Pero bakit? Sino? Ano?
Isang espiritu na pinaparusahan ng mga karaniwang tao. Yan ang itim na madre noong unang panahon.
Sa isang bayan, masayang namumuhay ang magkapatid na Sarah Whitefield at Peter. Natanggap si Peter sa bangko ng Inglaterra.
Sarah, may trabaho na ako. Sa bangko doon sa syudad. Pero huwag kang mag-alala sa akin. Papadalan kita ng pera dito at palagi kitang bibisitahin.
Pumunta sa syudad si Peter para magtrabaho sa bangko ng Inglaterra. Nung una, matapat na empleyado si Peter. Ngunit nasilaw siya ng pera at nagsimulang magnakaw sa bangko.
Magiging mayaman din ako balang araw.
Ngunit nahuli si Peter sa kanyang krimen na ginagawa at sinuplong ito sa mga pulis. Ilang araw tumagal ang pagdinig sa kaso hanggang sa hinatulan si Peter sa korte. At kamatayan ang parusa. Samantala, walang kaalam-alam si Sarah sa nangyari sa kanyang kapatid. Kaya lumuwas siya sa siyudad at pumunta sa bangko ng Inglaterra.
Nasaan ang kapatid kong si Peter?
Hindi namin alam. Tinago ng mga empleyado ang katotohanan kay Sarah. Pero araw-araw siya bumabalik sa bangko para hanapin ang kanyang kapatid.
Nasaan ang kapatid ko?
Hindi namin alam. Matagal na siyang hindi pumapasok.
Masama ang kutob ni Sarah kaya hindi siya tumigil at magpabalik-balik sa bangko para magtanong. Hanggang sa isang empleyado ang nagkwento kay Sarah. At nang marinig niya ito, labis siyang nalungkot. Nang makita ang kalagayan ni Sarah, nagpasya ang bangko na bigyan siya ng pensyon. Kung ipapangako nitong hindi na siya muling babalik dito. Kinalaunan, namatay din si Sarah at nilibing siya sa bakuran ng bangko. Ngunit paglipas ng ilang araw, nakita muli si Sarah sa bangko at nagtatanong tungkol sa kanyang kapatid.
Nakita mo ba ang kapatid kong si Peter?
Hindi. At naging itim na madre si Sarah. Pinapatay niya ang sino mang sumagot sa kanya sa pamamagitan ng pag-umpog ng kanilang ulo.
Pero wala naman siyang kasalanan. Bakit siya nadamay?
Nakikidalamhati ako. Pagpalain nawa ang kaluluwa niya.
Ilang araw ang nakalipas, sa parehong lugar, may pinatay muli ang itim na madre. At patuloy pa rin siyang kinatatakutan ng mga taga-syudad. Ang wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Analuna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia, Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story, at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.